So yun, good morning mga kuys. Yan. Meron tayong Honda Click version two. Ang issue nito ay tensioner. Try natin paandarin mga kuys para makita niyo. Basta maririnig niyo siya, parang tunog lata. Yan. Parang tunog lata yung mga kuys. Yan. Yan. Ituturo ko sa inyo kung paano mag uh, repair nung tensioner. Yan. Pagka walang budget pampalit, yan. I-repair natin yan mga kuys. Tuturo ko sa inyo mamaya. Una nyong gagawin mga kuys, buksan nyo tong seat. Yan. Tapos tatanggalin natin yung upuan niya. Yan, tatanggalin muna natin tong dalawang to. Tapos pag natanggal nyo na yung dalawang Philip na yan, tanggalin nyo na tong cover. Tapos sunod nyo tong Philip nito, tong dalawa. Saka ito. Yan. Isa, yung gis na yan, isa, dalawa, saka yung nasa ilalim. Yun, yun, pangatlo, yun. Yan, tatanggalin ko muna mga kuys, ha, antabayanan nyo. So yun mga kuys, tatanggal na natin yung cover niya dito sa aking bangko. Yan. Ang susunod niyo dyan mga kuys, di ba yan? Tatanggalin niyo muna tong sa may manifold. Tapos, ito injector, yung ito, tatanggalin niyo yan. Tapos, tanggalin niyo tong pinaka hose niya para may move lang natin dun yung throttle body. Ma-access na natin yung uh, tensioner yan. Yan, papakita ko sa inyo mga kuys, ha? Antayin nyo lang ako. So ayan mga kuys, tatanggal ko na tong socket. Yan. Diba sabi ko sa inyo, tanggalin nyo muna tong socket, then sunod nyo tong hose. Pagtatanggal naman itong hose, ayan, iaangat nyo muna ito. Yan, yan. Iaangat nyo tong blue to. Tapos, pag naiangat nyo na siya, halimbawa nakasaksak siyang ganyan, naiangat nyo na tong blue, idiin nyo muna papasok, tapos saka nyo siya higitin. Yan. Kasi maselan to mga kuys eh, yung mismong lock niyan. Kaya iingatan nyo siya pag huhugot niyan. Then yan, ma-access na natin. Tanggalin na lang natin tong bolt na ten millimeter yan. Tatanggalin nyo yan mga kuys. Tatanggalin ko muna mga kuys ha. Antabayanan nyo ako ha. So yan mga kuys yan. Natanggal na natin yung dalawang ten millimeter niya. Ito yung mga kuys. Dalawang ten millimeter. Then ma-access na natin yan mga kuys yan. Tanggalin nyo lang to. Yan. Pag natanggal nyo na yan mga kuys, huwag nyo kakalimutan maglagay ng basahan dito. Kaya huwag nyo kakalimutan maglagay ng basahan. Takpan nyo muna para hindi siya mahulugan ng bawat tornilyo or kahit anong gamit. Kasi pagka nahulog yan dyan, naku po, top overhaul tayo niyan mga kuys yan. Lalagay nyo muna siya ng basahan. No. Lagyan nyo lang siya ng basahan.
Yan. Tapos ma-access na natin yung tensioner mga kuys yan. Ito, ang gagawin nyo doon sa pinaka, ito tatanggalin nyo itong pinaka Philip na yon. I-impakin nyo yun kasi medyo mahigpit yun mga kuys. Kasi pag ginamitan nyo siya ng screwdriver, baka mabilog. Yan. Tatanggalin ko muna mga kuys, gagamitan ko lang ng impact. So ayan mga kuys, yan. Tanggalan natin yung, nut, ay, yung pinaka bolt niya na Philip. Ito yan mga kuys. Yan. Ayan siya. Ginamitan natin siya ng impact. Then sunod natin yung dalawang bolt nun ng G's. Antayin nyo ulit ako mga kuys ha. So ayan mga kuys yan. Tanggalan natin yung kanyang tensioner. Yan. Ito siya mga kuys yan. Ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-disassembling nitong saka assembling ng tensioner yan. Ipapakita ko din ko sa inyo kung bakit siya maingay. Yan, ituturo ko sa inyo ha. So yun mga kuys, tuturo ko sa inyo kung paano mag-disassembly ng tensioner yan. Tatanggalin nyo muna itong pinakalock na yan mga kuys. Yan. Pinakalock na yan. Susungkitin nyo lang yan na flat screw. Yan, na maliit. Yan, panoorin nyo lang ako mga kuys ha. Papakita ko sa inyo. Yan, tanggalan natin mga kuys yan. Yan, tanggalan natin mga kuys. Ito meron yung ano, plastic na tas washer. Yan mga kuys, kung bakit sinasabi ko sa inyo parang matunog lata na siya. Ayan o. Sumusunod na yung ano niya, pagkabakal niya. Dapat hindi ganyan yan mga kuys eh. Gagawin natin dyan mga kuys, babawasan natin. Babawasan natin siya mga kuys. Ayan, kasi kulay ano na siya, sunog na yun. Sunog na yung pinaka ano niya. Ayan, puputulan natin yan mga kuys.
Basta sundan nyo lang tong ginagawa ko mga kuys, matututunan nyo agad to. Ayan.
Pero pag nag-down ka ng mas malaki, baka maging four thousand na
Ayan.
Magiging five.
So ayan, itupi na natin ng bago mga kuys. Ibabalik na natin siya. Yan, sa pagbabalik, gaganyan nyo lang siya mga kuys, iikot nyo lang. Yan, iikot nyo lang siya.
Ah, oh, akin lang yun. Ano susunod kong takbo?
Yan, iikot nyo lang yan mga kuys. Yan, ganyan lang. Then, kabit nyo tong isang pla- parang plastic yan. Kabit nyo to. Yan. Then, sa pagbabalik mga kuys, dahan-dahanin nyo lang. Yung pwesto niyan, na ganyan.
Pataas na ng pataas yun, limang libo.
Yan, ganyan ang pagbabalik mga kuys. Yan.
Anong susunod ko na limang libo? Sampung libo na.
Yan. So ayan mga kuys, uh, naikabit na natin yung ating tensioner. Yan. So, subukan natin ito mamaya mga kuys. Yan. Yan. Yan, mas maano na yung ano niya.
Ay, kakabit ko muna ito mga kuys, antabayanan nyo ako ha. So ayan mga kuys, naikabit na natin yung tensioner. Then yan, tatry naman natin paandarin. Naikabit ko na rin itong throttle body, yung mga hose, socket, yan. Tatry naman natin paandarin mga kuys. Titingnan natin kung wala na yung ingay niya. So ayan mga kuys, tahimik na yung makina. Yan. Pagka nagta-troubleshoot kayo mga kuys, wag nyo, wag ka muna kayong bumili ng tensioner. Yan, i-overhaul nyo muna yung tensioner. Then pagka nabawasan nyo na yung spring niya, yan, okay na yan mga kuys. No? So ayan mga kuys, sana may natutunan kayo sa aking tutorial video. Uh, paki-follow naman ng aking Facebook page mga kuys. Then meron din tayong YouTube channel mga kuys. Salamat ng marami.